Paano nakakaapekto ang emosyon sa gana ng isang kabaro ko? So, ito pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel.
Hi everyone, this is Icah. Welcome to my channel.
Kapag masaya ang isang kabaro ko sa relasyon, kahit saan naman relasyon, di ba? Kapag halimbawang masaya ka, ibig sabihin, nararamdaman mo na mahal ka. At kapag ka ganito ang nararamdaman ng isang babae, mas mataas yung gana niya. Pero pansin nyo ba kapag ka halimbawa may tampuhan kayo, may gana ba yan? Pansin nyo ba kapag ka halimbawa nag-away kayo, may gana ba yan? At pansin nyo ba kapag ka halimbawang stress o pagod yan, may gana ba yan? Malaki po ang ambag ng emosyon sa aming gana. Kaya kahit nasa tamang sitwasyon, kapag hindi siya emotionally okay, hindi siya makakapag-relax. At yan lamang po ang aking vlog for today. Kung nagustuhan mo ang aking vlog na ito, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.